Good morning! Weekends na naman! Kaya alam na kung ano, pag weekend. Laboy day. <laughs> So gala na naman kami, pero hindi alam kung saan mapapadpad.
Gala-gala.
Yan ang magandang gala, yung walang direksyon. <laughs>
Tama. Let's go.
So, tara na, let's go! Ito naman yung mga lakad na weekend gala na walang direksyon. <laughs> Kung saan tayo mapadpad. Yan. Bili lang tayo ng food sa daan, ayos na. So yun, ibinaba ko sila dito sa Costco kasi sabi ko, dito na sila bumili ng ano, ng baon nung kakainin namin sa daan. At least mas mura-mura dito, di ba? Nung nagbiyahe kami ni Mami na pa Vancouver, ang nag-survive ako dahil sa jerky, eh parang ano, nagustuhan ko na siya pag bumabiyahe. Kaya nagpabili ako. Yun, finally, nandito na kami sa Peyto Lake. Pero bago kami bumaba doon, eh <laughs> chichibog muna kami.
This is your chocolate.
<laughs> Set up kami dito na.
Mm.
Nagdala ako ng chair eh.
Here, or here,
Lagi ako nagdadala ng chair.
Oh, yes.
Oh, pag naibukas mo yung trunk sa likod, oh, may pwesto na kami.
or here, here. The one with no pocket. It's useless. This one has a pocket.
Hmm.
It's not useless.
Yeah. Nagsi-C R pa si Mami tsaka si Jaron.
Mm.
Yan. Say hi to the vlog.
Hello.
<laughs>
The light.
Yan. Mamaya na kami aahon doon sa lake mismo.
The blinding light.
Kain tayo! Oh, gininaw na. <laughs> Biglang gininaw. Oh. Grabe, blockbuster yung C R, oh. Haba ng pila. <laughs> Oh, dalawa kami ng bahay ng mga nine yata. Eh, tapos dumaan kami ng Costco. Bumili ng chibog. Dumating kami dito, alas dose na. <laughs> Eh, lalakad-lakad na kami paakyat. Ma- maigsi lang naman yun eh. Mapapakita namin sa inyo mamaya yung view ng napakagandang kulay ng tubig sa Peyto Lake.
Second time. First in fall, fall na. Our first, our first winter.
Dito matindi, pa-slide-slide tayo. Slide tayo sa ano, sa ice.
Ayun, si Lola ba sa likod. Nag-aahon. <laughs> Hindi mo kailangan magmadali eh. Ganyan-ganyan lang oh.
Nakakapagod ko na dyan.
<laughs> Hinihingal ka na. Doon ka dapat sa likod ni Lola ba? Tutulak mo puwet ni Lola ba? <laughs>
Nakakapagod na.
Look at that water.
We're here at Peyto Lake, guys. Dapat mabagal lang mabagal lang yung ikot ng ganun.
Ito mo na, galing sa glacier. Ayun, ayun. Ayun o.
Nang, dito ka na. Pipicture.
I can't really. It's video, Daddy.
That's okay. <laughs> Hanap kami ng adventure. Go, Johan, go! <laughs>
Daddy, dito mo kami picture sa ilalim. Upo tayo dito.
Oh, go, here, here. <laughs> Adventure! <laughs>
Adventure!
Ah, ganda na rin. Tsaka, ayan, ganda. Solo. Ah. Yes, nakasolo. <laughs> Ay, pa. Naku, may nagbuburla sa likod.
Ay, puti.
Ay, teka lang, teka lang, teka lang. An, oh, dami namin buwis buhay post. Dapat lang na talagang marami kami magandang nakuhang litrato doon.
Hiking na hiking.
Talagang buwis buhay na eh.
Teka lang.
forty-five minutes daw kami nanguha ng litrato. <laughs>
Nainip yung mga kasunod.
Nainip na yung mga kasunod. <laughs>
Eh, kanya-kanyang ano yan.
Wah, nagbiyahe tayo ng to na three hours eh. Sulitin mo kasi ang binyahe mo papunta ang layo, ang tagal eh. Dapat lang sulitin yung ano, stay.
Oo, yung napagod ka na sa paglalakad.
<laughs> Naglakad ka pa.
Oo.
Nagbiyahe ka pa ng mahaba, di ba?
Oo.
Pabalik na kami. Okay na yun. Naumay na yung mga tao sa mukha namin. <laughs> Ay!
Yan, di na nakakapagod ang papunta.
Ah, mamaya palusong-palusong na tayo niyan.
Oo, pulso.
Ganda, <laughs> sa gitna kami ng gubat. Ayan na.
Really?
Papunta na tayo sa main road.
Pagkakaram din ng bagnos.
<laughs>
Mga maghahanap ng mamarang.
Nagsibol na sa atin, dami.
So yun.
Yan.
Naka Peyto Lake. Pabalik, tatry namin kung makakapasok pa ba ng Lake Louise. So ano. Tapos pag hindi, edi Banff.
Bomb.
Bump.
Yun ang sigurado.
Boom.
Magbabump kami, bump.
Ah! Okay na.
Maguntugan.
Bomb away.
Pwede magbabump.
Susubukan kong uh, alamin kung uh, meron bang kabuti sa ano, sa Canada. Dini tayo sa hindi nadadaanan ng mga tao. Sa liblib at tayo mang mamamarang. Ayun, nakikita ko na kagad ang senyales, oh. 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 Ayun.
Do you guys like to feel the bear fur?
Oh, I do.
Have you ever seen a bear before? Yeah? Was it a black bear or a grizzly bear? Do you know?
It was a black
Yeah? How did you know it was a black bear?
Is this from a black bear?
Yeah, this is from a black bear, though.
Oh.
Do you know how to tell the difference between a black bear and a grizzly? No. So the grizzly bears will have a big hump on their shoulder, and the black bears have a flat shoulder. So it's not just the color that can tell them apart, because sometimes there can be brown black bears, sometimes there can be black grizzly bears.
Interesting.
So that shoulder hump is how you tell them apart.
Oh.
We saw a baby bear, didn't we?
Oh, cool.
So we don't know what it was then.
Yeah, sometimes it's hard to tell with the young ones.
Oh.
Do you guys like a sticker as well?
What do we say? Thank you. Do you want one?
Uh,
You're welcome.
Bears wild.
Two thousand berry, two hundred thousand berries a day.
That's a lot of
Not as soft as I think it is.
oh, di ba? Kahawak na kayo ng balahibo ng bear.
Ganun pala ang ano, no?
Matigas pala, kala ko.
Magaspang, ha, magaspang. Ay, siyempre.
Tigas. <laughs> Na-educate pa kayo?
Nakakatama marang.
Nako! Si kuya naman ako'y tinakot. Tuloy, hindi tuloy ako naka... Hindi ko nakuhanan yung malaki. Dami pa rin umaakyat hanggang hapon. Para sa makapagpa-picture sa magandang kulay ng lake.
Ano yun, mabaho?
Daan kami dito sa Bow Lake. Malapit lang din sa Peyto. Para malapitan namin ang ano.
Bolek, bolek.
Sa bola.
Para mahawakan namin ng malapitan yung tubig.
Bolek. Black bow.
Tingnan natin. Intriga lagi kami dito sa pulang bahay na to.
Saan, Daddy?
O, di ngayon, nalapitan na namin. <laughs> Pulang bahay. Pulang bubong. Di ba sa atin iba yung pulang bubong? Ano ba yung mental, di ba? <laughs> Gusto mo sa pulang bubong, <laughs> mental? Yun, ang red house. <laughs>
Parang nilalamig, hangin pangalay, malamig pa, lalo na tubig.
Each wonder.
Yeah, palapit na kami sa tubig. Mahahawakan na namin ng blue. Pero hindi ito kasing, ano bang kulay talaga yan, mami? Hindi, hindi kasing kulay nung ano, nung sa Peyto.
Mali, walang daan dito. Ayun.
Ay, ano ba yan? Ay, ayan ang daan, oh. Daan lahat yan, oh.
Puti ka, puti.
Uy, malambot.
Kaya nga.
Dini, oh.
<laughs> Baka may kumunoy.
Ay, kumunoy.
<laughs> Baka makumunoy tayo diyan. <laughs> Lakad.
Ganun talaga, Daddy. Mad to.
Oo nga. Okay. Oh, iwasan mo yung mud. Tungtong ka muna sa kahoy. Naku naman. Ha? Sigurado? Malamig to? Oh, yan, yan. May platform.
I like, I love it. I love it. Can I go swimming?
Swimming. <laughs> Swimming talaga.
Oh, oh, oh. Ay, ang ganda. Ayun, ang linaw, ano. Sobrang ganda talaga ng ocean. Wow.
Mami, oh.
Kaya nga.
Ang lakas ng buhos na, oh.
Kaya wait.
Kaya nga.
That is called a scud. Scud, and this one, yeah, it does. This is a little mayfly nymph. So this is what they look like.
Oh.
That one, some water worms. So these are all part of the lake ecosystem, and we like to see a variety of these different aquatic insects because this indicates that the lake is nice and healthy. So there's lots of food available for the fish that live in the lake. Yeah, so they're filter feeders, so they would eat all the nutrients that these would rely on.
And that's why we clean the boats, right?
That's why we clean the boats.
<laughs> Yeah.
Because of that.
Yeah.
Because of those. Oh, nice to know that. <laughs> Bye, thank you. Educational tour. <laughs>
Another lesson.
Saan na si Lola ba? Nagpunta na yata doon.
Ayun na nga.
Saan? Ayun, ayun. Mamaya dito tayo. Kuya, dito ka sa likod para makuha ka dito. Kami pabalik na sa sasakyan kasi nagpapanggap lang kami hindi malamig. <laughs> Sobrang lamig na. Tumutulo na yung sipon, no?
Oh, ayan, basa.
Kaya nga sobrang lamig.
Si Lola ba? Yun, oh, natulo na raw yung sipon niya. <laughs> Pabalik na kami sa sasakyan.
Nang, oh, ere pa oh. Pakaiba oh. Amoy kayo ng amoy dyan.
Ang bango kaya, amoy mo. Amoy mo.
Hmm. Ganyan oh.
Wow. Looks cool, right, guys? This is this is so
Tara na! Marami-rami na kaming nakodak.
Nakodak.
Nakodakan, nakodakan ko naman ng maigi. Ito marami na.
Gawa!
Ubos na ang film.
Gawa!
Ubos. Pero punta muna kami dito sa unahan ng mansyon ng makapagpa-picture sa mansyon bago ibenta.
Pwede mag-solo yung solo ko.
Oh, yun, solo na oh.
Never mind.
<laughs> Never mind. <laughs> Solo. Sabi ko, solo na. Ayun, pandami pala. Nakatago lang pala. Tara. Init na dito, ano?
Sunog ako.
Anong oras na? Mami?
Magpa five. Five minutes before five.
Five minutes before five. O, hanggang ano tayo, before six tayo pwede sa parking. four tayo umalis, di ba? Traffic pa rin, no? Wala pa pagluwag ang mga tao. Dami pa rin. Pakita ko sa inyo yung ilog. Uh, tumatawid kami sa tulay ng Banff. Oops! Yun, ganda, no? Ginutom ang mga person. Kain daw muna kami. <laughs> Dapat magbe-beaver tails lang kami dito sa Banff eh.
And after is beaver tail.
Mag-beaver, mag-beaver tail pa?
Yeah, we're gonna eat beaver tail.
Grabe naman. Beaver tails po.
Yeah, a real beaver tail.
Ano? May tokot baboy dito?
My, my
<laughs> Hotdog?
I dropped I ate it.
Ilan ba binili yung hotdog kanina? Isa pa lang ang nakakain.
Ah.
May putin pa.
It's like that.
Mami, pwede pala nga doon kumain sa labas.
Oh my, it's burnt.
Nanggaling dito?
Hmm.
Yeah, yeah.
Kaya nga nang gumamit.
There's a
Kakakain lang ng noodles at takoyaki.
bug in there.
Hmm.
Beaver tails naman.
Kaya mo na. Ah, ano mo yun?
Mami.
Pakain mo yun? Ano ka?
No. Dito kami. Magandang view. Rumaragasa yung tubig. Sa Bow Falls Viewpoint.
That's why they like it. It's cool.
Say hi, Joham.
Hello.
Tubig ha?
May naliligo, oh.
I found the way up.
Where?
Here.
There. Wow.
And then I'm up.
Ito todo na namin. Wala na yatang uwian to eh. <laughs> Ano oras tayo umalis ng bahay?
Ayun na umuwi.
Alas nuwebe. Anong oras na yon? Alas siyete?
Seven. Ten.
Ah, isang picture dito.
Nine.
Ah.
Dito ako.
Johan, tingin. Isa pa. Lakad-lakad lang.
Try me. No, try me on
Luluha mata ko, allergy.
Ganda na ng view din eh. Oh. Ah. Ah.
Yan na
again.
Sulit na sulit na naman ang weekends. Buti na lang talaga na mga lugar na to ay malapit lang sa Calgary. Isipin nyo na lang, ang ibang tao bumabiyahe pa ng ilang oras, tumatawid pa ng ibang probinsya. Minsan yung iba tumatawid pa ng ibang bansa. Makita lamang yung mga amazing sceneries na to, yung mga tanawin na to. Samantalang kami, uh, two hours, three hours, mararating na namin kagad to. Mabilis lang, di ba? Anytime.
That you were safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone Every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for
Maraming salamat sa laging panonood ng mga travels at adventure namin. At sana na-enjoy nyo yung mga pinakita namin ng mga lugar ngayon. At sabi nga ng iba ng mga subscriber natin, para na din sila nakarating sa mga lugar na ito through these videos. So, hanggang sa susunod pang mga pasyal. Thank you, thank you po talaga for always watching and see you on the next vlog. Bye!